Nakikita mo ba itong hawak natin na 10 peso coin na year 2020 NGC series? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel plated steel kaya ito ay namamagnet at may timbang na 8 grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 130 pesos para sa uncirculated coin condition. At ang baryang ito ay kasalukuyan pa rin natin ginagamit sa panahon ngayon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa lamang ng 11% para sa kabuoang bilang ng baryang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na 10 peso coin na year 2020 NGC series? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel plated steel kaya ito ay namamagnet at may timbang na 8 grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 130 pesos para sa uncirculated coin condition. At ang baryang ito ay kasalukuyan pa rin natin ginagamit sa panahon ngayon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa lamang ng 11% para sa kabuoang bilang ng baryang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na 10 peso coin na year 2020 NGC series? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel plated steel kaya ito ay namamagnet at may timbang na 8 grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 130 pesos para sa uncirculated coin condition. At ang baryang ito ay kasalukuyan pa rin natin ginagamit sa panahon ngayon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa lamang ng 11% para sa kabuoang bilang ng baryang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po.